Magandang hapon, guys. Merienda tayo, guys. Kape. Kape lang tayo, guys. Tsaka yung suman na inihaw. Ang tawag namin dito sa bukid, tibudlung, guys. Ano ito, yung pulbo ng mais, tiktik ang tawag dito sa amin. Tiktik. Ginawa namin suman. Iniihaw lang to, guys. Tara, kain tayo, guys. Ayan, guys, oh. Ganito ang porma niya. Masarap to, guys. Kape ang pares dito, guys. Iniihaw lang to siya, guys. Okay guys, thank you for viewing, guys.